Alam mo ba na magiging epektibo rin gamitin na pang-counter si Tigreal sa MPL? Isa rin si Tigreal sa mga pinaka-epektibo na pang-counter sa hero na si Chip. Once na magbukas ito ng portal at magsama-sama na ito, maaari mo gamitin ang ultimate mo upang makapag-counter initiate at maipanalo ang magaganap na team fight. Ang passive nito ay magkakaroon ito ng stacks ng Fearless kung saan each time nagagamit ito ng skill or matatamaan ito ng basic attack, after nito makapag 4 stacks, gagamitin nito ang Fearless stacks upang i-block ang sunod na incoming basic attack kasama dito ang turrets. Para sa kanyang first skill, hahampasin nito ang lupa at magpapalabas ito ng shockwave na mag-e-erupt ng tatlong beses sa kanyang target direction at magdi-deal ito ng damage at magbibigay ng slow effect sa loob ng 1.5 seconds. Bawat isang eruption ay may katumbas na 20% slow effect kung kaya't aabot ito hanggang 60%. Ang second skill naman nito ay magcha-charge ito patungo sa kanyang target direction at masisweep ang mga kalaban na madadaanan nito. Kapag ginamit mo ulit ang second skill nito na magtatagal lamang ng 4 seconds, magdudulot ito ng knock airborne sa mga kalaban na nasa harapan mo. Para sa kanyang ultimate naman na implosion ay hihilahin nito ang mga kalaban patungo sa kanya at hahampasin nito ang lupa gamit ang kanyang hammer na magdudulot ng damage at magbibigay ng stun sa mga kalaban na nasa loob ng ultimate nito sa loob ng 1.8 seconds. Gamitin mo ang emblem na tank para sa additional 500 HP, plus 10 hybrid defense at plus 4 na HP regen. Vitality para sa dagdag na 225 max HP, Wilderness Blessing para sa 10% na increase sa iyong movement speed kung ikaw ay nasa jungle at river area, at Concussive Blast kung saan after ng iyong basic attack ay magde-deal ka ng 100 magic damage sa mga kalaban na malapit sa iyo plus 7 total HP at may cooldown na 15 seconds. Samahan mo ng mga items na ito upang ma-maximize ang kunat factor mo. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game. Hanggang sa muli.